Ito po si Papi guys, nagpahinga. Yan pong supot guys, nandyan pa kasi yung apo ko guys, hindi pa pumunta dito. Ibibigay ko yan guys, galing yan sa aking sponsor. Anak, Papi, Papi, magsi good morning kasi imong viewers pangga. Papi, say good morning to your viewers. Sige na anak, say good morning and say thank you. Guys, good morning. Kumusta po kayo dyan guys? Si Papi guys, oh. Siguro ano, hindi po yan natutulog si Papi guys ha. Nagpikit-pikitan lang po yan sa kanyang mata. Ayan, nakikinig lang po yan sa akin. Nagmamasid lang po yan. Hindi ko po siya pinalabas guys kasi marami pang mga sasakyan na dumaan. Opo guys, marami pang sasakyan na dumaan. So, mas safety po si Papi dito guys kasi nandito lang po siya sa bahay. So, mamaya guys, kapag wala na masyadong dumaan na mga sasakyan guys, palabasin ko siya. Matakot po akong masagasaan si Papi mga palangga kasi mahal na mahal ko po yung asong yun. Yan, good morning! September 4, 2025 ang ating date ngayon. Kumusta, kumusta ang aking mga pinalanggang viewers and subscribers? Sana nasa mabuting kalagayan po tayong lahat guys at bigyan po tayo ng maraming blessings. Yan sa ating Panginoong Hesus. Good morning, good morning. Ayan, ayan pangga oh. Mayroong ibon na dumaan pangga. Pirik-pirik ko no pangga. <laughs> Ayan po guys. <laughs> Mayroon na namang ibang klaseng ibon na dumaan. Yung boses niya is iba din, pirik-pirik. Yung boses na bumubuka sa baba ng ibon guys, pirik-pirik. So ibang klaseng ibon na po yun guys. Marami kasing ibon dito sa amin. So hello, good morning everyone. Kumusta po ang inyong morning dyan, ang inyong evening, afternoon, kung saan man kayong sulok ng mundo. I love you all. Mwah! Mwah! Thank you, thank you for always supporting us. Huwag po kayong mag-alala guys. Every day, magkukuha po ako ng maraming video ni Papi para po sa inyo. Ipapakita ko palagi sa inyo si Papi guys kung anong ginagawa niya dito sa amin. So, thank you, thank you sa inyong palaging panonood. Happy, happy Thursday. Mwah, mwah, mwah. Yan po si Papi. Napakabihib.
Napakabihib ng akong aso, guys. Pinangga kay ni nako, guys, oy. Love kay ning mama, oy. Opo, guys, love kay ning Mama Lisa si Papi, guys. Buotan kini akong iro, guys, oy. Grabe gibuotan na aning Papi, guys. Tinuod gid na. Tinuod na, guys, oy. Nara jud ni siya pirmi diri sa amoa, guys, si Papi. Na paminawang langgam, anak, pirik-pirik kuno, anak. Paminawa, anak, paminawa, anak. Pirik-pirik daw, anak. So ayan. Mao ni akong update ni Papi diri, guys, sulod sa balay. Ayan, dito lang muna kami sa loob ng bahay, guys, kasi wala pa namang customer. So samahan ko po si Papi dito ngayon. So thank you, thank you for always watching, guys. I love you all. Salamat po sa palaging panonood. Happy Thursday kanatong tanan and sana pagpalain po tayo palagi ng ating Panginoon, guys. I love you all.